What's up mga kapetals? Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> Bali, aalis nga ang buntis ngayong gabi kaya syempre isusuot na yung mga gold na nag-a-attract ng positive energy. At syempre magpapakyut muna sa salamin para kamukha ko ang aking bebe boy. <laughs> At pagkatapos nun, syempre, bababa na ako sa tindahan. Bali, tumawag nga sa akin sila mama na nasa mall sila. Gusto kong sumunod kaya sabi ko, antayin na nila ako doon. <laughs> Bale, dito ako sa aming tricycle sasakay. Sorry, may pailaw na, mayaman. <laughs> Kasi ako lang mag-isa yung pupunta dahil lang aking asawa ay nasa gym pa. At yan nga, dito na kami nagkita. Bali, gutom na nga ako kaya talaga ako sumunod. Kaya sabi ko kay mama, bago kami mag-ikot-ikot ay kumain muna kami para may lakas ang buntis. <laughs> Bali yan nga, namili muna kami. Basta kumakain kami sa labas, laging sasabihin ni mama, "Ining, pumili ka na, alam mo naman ang masarap." <laughs> Laging ganyan yan pag nalabas kami, kahit may sarili ang menu, masilip pa sa akin. Iba talaga ang marites. <laughs> Maya-maya nga, dumating agad itong isa naming order. Dahil nga nakapag-ikot-ikot na siya at may pinuntahan siya bago pumunta dito sa mall, kaya sabi ko, umuna na siyang kumain. Tignan nyo, may mga tinuturo na naman ang ating marites na nanay. <laughs> Maya-maya nga, dumating na rin yung order ko. Sorry, naka-steak, mayaman. <laughs> Alam ko kasi na si mama magbabayad, kaya lubos-lubusin na natin, steak agad ang ating tikman. <laughs> At yan nga, nagsimula ng kumain ng buntis basta hindi ako nagmerienda pagkagaling ko sa tulog ko, gutom na gutom talaga ako. Kaya pagka wala akong merienda, medyo napapadami ang dinner ko. Alam niyo naman, dalawa na kaming kumakain, kaya medyo mabilis talaga akong magutom. Medyo napadami nga yung order namin, pero balak talaga namin iti-take out yung iba para sa mga tao sa bahay. At yan nga, kasabay namin kumain, si Joy, anak ni Ate Miles na nagluluto sa amin, at syempre si Ate Lilibet. Pagkatapos nga namin kumain, umakyat na kami sa taas dahil may balak akong bilhin. Bale, luluwas nga pala kami nila mama dahil magbe-birthday aking tiyahin na mayaman doon. <laughs> Naalala ko nga na bibili ako ng neck pillow para sa pag-travel namin kasi nga napakaantukin ko at napakamahiluhin ko. Medyo yung komportable nga yung pinipili ko. Ito kasi medyo mahal pero nung trinay ko, ang komportable naman. Alam nyo naman tayo, kaya naghahanap buhay ay para mas maging komportable ang buhay. <laughs> Yung una ko napili, medyo one hundred plus lang yon naka-sale. Ito naman six hundred pesos, medyo nag-isip pa ako pero napaka-komportable talaga nung sinubukan ko. <laughs> Since elementary, ang favorite color ko talaga ay blue, kaya sobrang happy ko ng aking first baby ay boy. <laughs> Tinawag ko nga si mama para ipatry, baka mabubudol ko kako siya ang magbayad. Nung nalaman ng presyo, kayang-kaya ko na daw. <laughs> Tapos pinasandal ko pa siya para alam niya yung pakiramdam. Sabi niya napakaluka ko daw.
<laughs> Alam nyo naman na may racket din akong Seataoo. Pero dahil nga magbabakasyon ako, ang kagandahan kay Seataoo ay meron siyang vacation mode. Ay, social, mayaman. <laughs> Para nga maturnan nyo ang vacation mode, buksan nyo ang Seataoo. Pumunta kayo sa account. Tapos, pindutin nyo yung products. Tapos, pagbukas nyo, makikita nyo agad doon yung turn on vacation mode. Pagkatapos, i-confirm lang natin na magbabakasyon tayo dahil tayo ay mayaman. Ala. <laughs> Bali, pwede nyo nga palang gamitin ang vacation mode up to seven times. Bali, nagamit ko na nga siya dati, so may six times na lang ako at gagamitin ko ngayon five times na lang. Tapos makikita nyo nga din doon kung ilan pa yung available hours para makapag-vacation tayo. Bali, pag tinurn on mo nga yung vacation mode, ma-unpublish lahat ng iyong products. At kapag naman tinurn off nyo na ito, ay babalik din naman sa dati. Kaya habang may pagkakataon tayong magbakasyon, ay magbakasyon na. Sabi nga nila, you only live once. Aba naman. <laughs> Pagkatapos nga naming makakain, makaikot ng konti at makapag-ice cream, ay nagpasundo na nga ulit kami kay Kuya Andoy. Pagdating nga sa tindahan, binigay sa akin nila Alicia na may parcel nga daw ako. At pagbuklat ko nga, ito yung aking maternity bra. Dahil nga lahat ng bra ko ay may wire, medyo sumasakit na dahil medyo lumalaki na, aba naman. <laughs> Ang kagandahan nito, malambot siya at naaalis siya. Parang ganyan pag nagpadede na tayo. <laughs> Sobrang excited na nga ako sa era ng buhay ko na to, pero at the same time, kinakabahan din ako. <laughs> At pagkatapos nga no, nagpaluto na ako sa aking asawa ng popcorn. Kasi lately talaga, hindi pwedeng hindi ako kakain ng malutong sa isang araw. Parang kailangan ko talaga ng may nginungot-ngot. At pagkatapos nga no, nag-prepare na din siya ng dinner niya. O, diba? Sariling sikap ang aking asawa. <laughs> At talaga namang hinalikan pa ang ilaw. <laughs> At yan nga, pagkalapag na pagkalapag niya, ay kumuha agad ako, excited nga ako. At yan naman ang dinner ng aking asawa, yung tinake out namin. Kaya talaga kami nag-order ng chicken ay para sa kanya, tapos yun nga, nagtira ako ng steak. O siya, hanggang dito na lang. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha! <laughs> Ha ha ha!